Umaga na, di pa ako inaantok. Live yan, live yan.
Pag-ibig ko sa'yo ipinaglaban ko na. Ginawa ko ng lahat para sa'yo, sinta. Ngunit bakit ba ganyan, di mo ba napupuna na ang pag-ibig ko sa'yo'y lumalala na? Ilang beses mo na rin akong pinapaiyak na di mo rin namamalayan na napapahiya. Sa tuwing kasama mo'y iba, ako'y nasasaktan. Tila ba nawawala na ang pagmamahalan? Wala nang kiss pati goodnight kapag hinahatid ka. Tapos sasabihin mo ako'y iyong mahal pa. Baby girl, alam mo bang ako'y nahihirapan na? Pero di pa rin susuko dahil sa mahal kita. At kahit na ako'y masaktan, para lang ako sa'yo, hindi kita iiwan. Nangangailangan ko sana ako <laughs> natutunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Baby, tanging ikaw lang ang ibigin ko. Di kita pababayaan, di luluha, giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw ko. Kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso ko, makasama ka parati ay masaya. Alam mo yan noon pa man, sabik sa iyong ganda. Ang ngiti mo at tawa na walang kasing lupit. Ang pagtitinginan na walang kapalit. Sa bawat pagdaan ng mga araw ay napuna, unting-unting lumalamig ang puso mo, sinta. Gagawin ko ang lahat, be, para lang sa'yo. Sunod kita kahit ikaw ay lumayo. At pahirapan man ako ng walang katapusan. At kung ako'y ipagpalitan na ako masaktan, pumatak man ang luha sa aking mga mata na ako'y nasasaktan malayo. Nasasaktan ko malayo ka, ay iwan mo akong nag-iisa, sinta. Malaking katanungan niya sa akin ito. At kung ako'y iyong mahal, sana hindi na lumayo. Baby, tanging ikaw lang ang ibigin ko. Di kita pababayaan, di luluha, giliw ko. Sana ako ay balikan, sana ako'y pakinggan mo, o giliw ko.
At kahit na balang araw ako'y iwan mo, di pa rin magbabago ang puso ko. Ito'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo, bakit ba kailangan na ako ay saktan? Di mo ba sinasadya kahit dinadalasan? Pananakit mo sa akin na tagos hanggang buto. Dahil sa mahal kita, handa kong tiisin yun. Ganyan parati ang sagot sa tuwing binibigkas mo ang salitang I love you too, parang nakakalito. Minsan iniisip kong sumuko nang di masaktan, ngunit anong magagawa, ikaw ay aking mahal. Ngayon ko magagawa, alagaan kita at ibigay buong buhay ko sa'yo, sinta.
Kada.
Oras, kada minuto, ibabantayan. Ay, ayaw lang naman kasi kita masaktan. Walang ibang hangad kundi ang mahalin ka at ibigay ang buhay ko sa'yo, sinta. Para lang ako sa'yo at di kita iiwan. Patutunayan ko sa'yo kung gaano kita kamahal. Baby, ikaw ang pangalan na ibigin mo. Di pa rin mababayaan, di luluwag ilong ko. Sana ako'y halika, sana ako'y pakinggan mo. O giliw ko, may kumamot ba? Kahit na balang araw ako'y iwan mo, <laughs> di pa rin magbabago ang puso ko. Ako'y para sa'yo, o giliw ko. Kahit may ibang mahal ka na sa puso mo, yeah. Ikaw lang ang iibigin mo. Joke lang yun, wala akong pakialam sa buhay mo. Pinaglalaroan kita, ang pake mo. Baho ng pepe mo, pake mo, pakyo ka. Ginamit lang naman kita para masaya ko. Nagbabago ang puso ko, ako'y para sa'yo, o giliw mo. Kasi utu-utu ka sa akin, tarantado.